Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Vlog. For today's videos guys is nandito ako ngayon guys sa ano, yung sa friend ko na ano, lady guard, sa room sa lady guard dito guys, sa ano guys, sa building namin guys. Kasi nagpaalam ako sa amo ko na ano, mag day off ako kasi nakakapagod na rin guys. Ano, tatlo na inaalagaan ko guys, walang pahinga. Kaya sabi ko <laughs> sa amo ko guys, ano, "Madam, <clears throat> can I go out this Sunday because <laughs> it's birthday of my friend?" Kaya ayun, nagising maaga yung amo ko. Tapos binigyan ako ng 50 dirham sa nanay ng amo ko guys, kasi sabi ko doon lang ako sa room ng friend kong Pinay lady guard sa ano, sa building, madam. Magluluto kami doon ng Pinoy food. Kaya binigyan ako ng 50 dirham guys. So ako lang muna mag-isa dito guys kasi yung kuan, yung Pilipina na lady guard guys is andun na duty pa. Tapos yung kasamahan ko, nag-usap kami na ano, 9 o'clock lalabas. Eh wala pa yung iba. Kung munang nauna. Tapos yung isa kong cellphone, kailangan naka ringtone, naka loud speaker kasi tatawag daw yung amo ko. I-monitor ko kung saan ako pupunta guys. Day off na day off. Alas 9 na ako guys, nag-duty pa ako guys, naglinis, nagbantay sa bata guys. Alas 5 pa, pinabantay na ako ng alaga ko guys. Tapos yung madam ko natulog, sabi niya kahapon, "Anong oras ka alis?" "Alas 9, madam." Tapos sabi niya, "O sige, gigising ako ng 8:45." Gising siya, nag-alarm siya guys. <laughs> Nag-alarm siya guys. Ito higaan ng ano. Ayan guys, oh. Yung room ng ano, kompleto din sila dito guys. Oh. Ayan, higaan ng ano, ng guard dito guys sa Pilipina.
Actually guys, as you can see guys, ano, hindi na ano, day off ngayon guys, bukas ang day off niya. Eh kami, hindi kami maka-day off ng Lunes kasi trabaho yung amo ko, trabaho mga amo nila. Kaya ayan, linggo talaga. Hindi pa dumating yung kasama ko guys. Ayan yung friend ko guys. Ayan yung lady guard dito guys, yung naka-blue guys. Yan siya guys, yung lady guard dito. Tangkad guys. Ayan. May kasama rin siya dito guys, ano, parang Bengali ata. Ano niya, kasama niya dito. Parang ano, mura lang din ang sahod niya dito guys. Ano lang guys, 1,700. Magkapareho lang kami ng sahod guys. Pero libre naman siya sa ano guys, yung tirahan, pagkain lang ang wala. Maliit lang sahod. Pero ano naman, hindi naman ano yung trabaho niya guys, hindi naman mabigat, nakaupo lang. Doon siya sa ano, nag-duty sa ano guys, sa tawag doon, sa playground. Kasi may playground dito guys, may swimming pool. Dati, hindi yan binabantayan nung wala pang swimming pool. May ano lang, may CCTV. Ngayon, may swimming pool. Kaya ayun. Pag sa umaga guys, doon siya sa ano, sa information siya naka-duty. Naka-relax din ako guys kahit konti. Nakakapagod guys, tatlong alaga ang anuhan mo, ang babantayan mo. Diyan ako ano guys, kapag ka journey Sabado Linggo. Kasi ako talaga nagbabantay. Tatlo. Eh, yung pangatlo guys, yung bunso is bagong panganak pa lang guys. Awake pa lang. Kaya ano, hirap guys. Tapos yung sahod mo, mura lang. Pagod, kaya sabi ko mag-day off ako. Sinabi ko sa amo ko, mag-birthday yung kaibigan ko, madam. Tapos ang sabi ko kasi kakain kami sa ano, sa mall, sa city center. Eh, magastos rin guys, ano, mamasahe pa. Pwede naman lakarin, kaso lang, tatawid ka ng highway. Tapos pagka sasakay ka ng taxi guys is 15 dirham. Ano na yun, lahat na yun.
Tapos uwi alas 5, wala nang oras guys. Kaya dito na lang kami guys, magluluto daw. Nag-order yung mga kasama ko ng ano, yung lady guard dito guys, nag-order ng karneng baboy. Tsaka ano, rin kami, mag-adobo ng manok kasi may isa dito namin kasamahan guys. Hindi kumakain ng karneng baboy kasi Sabadista. Kaya ayan. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and babush.